Hello guys! Magandang araw sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ng camera para na naman magbigay sa inyo ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ang lahat, ako po'y taos-pusong nagpapasalamat sa lahat na aking mga subscribers sa buong mundo, lalong-lalo na dyan sa Pilipinas. eighty-five percent ng aking mga subscribers ay mula sa Pilipinas. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At doon sa hindi pa nakapag-subscribe, humihiling po ako ng kaunting pabor na subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo at pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod. Updated po kayong lahat sa aking mga i-explore na mga bagong impormasyon na mapagkunan nyo kahit kaunting idea man lamang. Maraming maraming salamat. Pero ang lahat na ito po ay uh, educational purposes only at wala na pong iba. No? So, simulan na natin guys ang ating uh, topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay meron po akong isang subscriber na nag-request na gawan ko raw ng ano, vlog yung tanong niya. No, ang tanong niya ay ito. Pwede pa bang mag-orgasmo o makaraos ang babaeng menopause na? Yan po ang tanong niya, no? So, hindi na lang natin sabihin kung sino siya. Siguro, ano, bakit niya naitanong ito? Siya na lang din ang nakakaalam, ano? Pero ito nga at ginawan ko. Kung, ba, kung pwede pa bang, ano, mag, uh, labasan ang isang babaeng menopause na. So, yan po yung ano natin ngayon, no? Yung topic natin ngayon. At sana nanonood ka sa aking uh, tatalakayin ngayong araw na ito, sa iyong request na kung ang isang menopause ay nilalabasan pa ba o nag-oorgasm pa ba. So, ito na po. Malaking yes po, oo, no? Maaari pa rin magkaroon ng orgasmo ang isang babaeng menopause na. Ang menopause ay ang yugto ng isang babae kung saan tumigil na ang kanyang regla at maaring wala nang kakayahang magluwal ng anak. Ne? Ngunit, ang menopause ay hindi nangangahulugan na nawala na ang sexual na kasiyahan o orgasmo sa buhay ng isang babae. No? So, ang ibig sabihin, kahit po nagmenopause na ang isang babae, ay meron pa rin siyang kakayahang, uh, nasisiyahan pa rin siya at naka, nagkakaroon pa rin siya ng orgasmo. No? So, yan po ayon sa aking pananaliksik na ang ba- isang babae kahit menopause na ay uh, pwede pa rin po siyang makaraos, no, sa sexual.
Kaya yan po yung uh, ano natin, no, na po pwede pa rin siyang ma, ma, makaraos habang nakikipagtalik, no? Ang orgasmo ay hindi lamang nauug, nauugma sa reproductive system ng babae. Ito rin ay may kinalaman sa psychological na proseso. Habang may mga pagbabago sa katawan ng babae na nauugma sa menopause. Maaring maging mas matagal o mas mahirap para sa ilang kababaihan na marating ang orbas, orgasmo. Ngunit sa kabila ng mga pagbabagong ito, maaari pa rin magkaroon ng kasiyahan sa sexualidad at uh, ma- ma-experience ang orgasmo sa pamagitan ng tamang stimulation para magbasa ang loob ng ari ng babae bago makipagtalik sa partner. So, ayan po guys, no? So, ang ibig sabihin, uh, wala pong uh, tawag dito, walang uh, pagbabago na ma- ma-experience pa rin niya ang orgasmo sa papama- pamamagitan ng uh, stimulation, no? Halimbawa, yung uh, sa mag-asawa, yung foreplay na tinatawag, no? Kasi nga, pag menopause na nga, andoon na yung tinatawag na vaginal dryness na tinatawag, no? Ngunit, kapag ang partner natin, ang mister natin ay magaling sa foreplay na tinatawag, no? Na kalikutin niya yung mga mga sensitive o erotic parts ng ang katawan ng isang babae, ay uh, may tendency na masisiyahan ang isang babae at uh, ma-arouse, no? At uh, yun na nga ang sinasabi ko, ayon sa aking pagsaliksik, pwede pa rin siyang uh, labasan o magkaroon ng orgasmo, no? Yun nga lang, kailangan lang na, ang tawag dito, kailangan ng stimulation para magbasa ang loob ng ari ng uh, babae bago makipagtalik sa partner. Dahil karamihan, pero hindi po lahat guys ha, meron pong mga babaeng ano, yung tinatawag na vaginal dryness na nakakaranas. At yun po ay uh, hindi po pwedeng basta ipasok na lang yung uh, sandata ng isang lalaki, no, o mister niya, na ipasok yun, masakit po yun. Kasi nga, pag merong nakaranas ng mga, yung vaginal dryness na tinatawag, ay uh, masakit po yan. Kaya yun na nga sinasabi ko na kailangan talaga ng ano, ng Foreplay muna bago ano aktual na pagtatalik, no? So mahalaga na magkaroon ng open communication din sa iyong partner tungkol sa mga pangangailangan at kagustuhan sa sexualidad upang matulungan ang isa't isa na ma-achieve ang satisfaction sa talik, no? Yan po. Kung may mga alalahanin o isyu tungkol sa iyong sexual na kalusugan sa menopause, mahusay na kumonsulta sa isang espesyalista, no, sa kalusugan ng mga kababaihan na terapista upang makakuha ng impormasyon at suporta. So yun na nga po, no, mahalaga din sa mag-asawa ang open na communication, communication sa iyong partner tungkol sa pangangailangan at kagustuhan sa sexuali- sexualidad upang matulungan ang isa't isa na ma-achieve ang satisfaction. So yun na nga, no, na uh, kapag ang iyong misis ay menopause na, yun na nga, kailangan, kailangan talaga na tawag doon, magkaroon kayo ng komunikasyon kung ano ba ang gusto ni misis, kung ano ba yung ayaw niya. So yan po ay is, mahalaga po, lalong-lalo na kapag nasa menopause na po ang isang babae. So ayon sa aking pagsaliksik, no, na talagang dapat ano alalahanin din kung ano yung nararamdaman ng ating misis, ng partner natin. Kasi mahalaga talaga na pag-usapan din kahit paano yung ganitong problema. Kasi hindi lang naman din si misis ang namumroblema, kundi pati na rin si mister. Kasi nga kung ayaw nga naman ni misis, walang magagawa si mister. Kaya kailangan ding pag-usapan din ninyong dalawa talaga kung ano talaga yung pinaka ano magandang bagay na gawin, no? So, kailangan ng uh, sinasabi ko na kanina na yung foreplay muna kapag ang misis mo ay menopause na, nandoon na po yung ano, nararamdaman niya na yung mga bagay na hindi niya nararamdaman noong uh, meron pa siyang regla na tinatawag. Kasi alam nyo guys, kapag uh, ang babae ay menopause na, eh talagang yung bumababa na yung estrogen na sa katawan, no? So yan, nagkakaroon na ng yung painful intercourse na tinatawag, at yun na nga yung vaginal dryness na mararamdaman ng isang menopause na babae. Pero wala po tayong magawa dahil meron talagang babae rin na nakakaranas ng ganitong problema. Pero pinapaalala ko lang po na hindi po lahat ay uh, nagka, nakakaranas ng ganitong sitwasyon, kaya wag po nating lahatin. So, yun nga, para ito sa akin, yung, yung vlog ko ngayon ay para po ito doon sa mga may nakakaranas na tawag dito, na uh, menopausal ano symptoms na tinatawag, no? So meron pong mga babaeng nakakaranas talaga, kaya wala po tayong magawa. Pero ang mother ko po, hindi po siya nakaranas ng menopausal. So kanya-kanya po yan eh, no? Kapag uh, ano yung ano mo talaga, kung meron ka o wala, wala po tayong magagawa kung makakaranas talaga ang isang babae sa isang sa ano sa menopausal symptoms na tinatawag, no? So so hayan guys, at sana nanood ka, no? At uh, alam mo na ngayon na pwede pa ring uh, malabasan o mag-orgasmo ang isang babae kahit menopause na. Oh, sana nagustuhan nyo ang aking isang vlog na naman ngayon. At doon sa hindi pa nakapag-subscribe, humihiling po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang aking maliit na channel. Pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod, updated po kayong lahat. Maraming salamat.